Layuan niyo ako! Layuan niyo!
Ang kasunduan ay kasunduan. Hindi ka na pwedeng umatras.
Esper! Esper! Esperanza, kumalma ka. Ano ba nangyayari sa'yo, bata ka?
Si Lola Alejandra ho! Hinabol niya ho ako! Galit na galit siya!
Ang senyorita?
Ayun ho siya! Ayun ho siya!
Ikaw talagang bata ka. Kung ano-ano nakikita mo.
Hindi po ako pwedeng magkamali sa nakita ko. Nakita ko ho siya. Kaharap ko ho si Lola Alejandra kanina.
Eh, bakit ako? Wala naman ako nakita. Esper? Ba't ganyan na itsura mo? Nasaan yung kwintas?
Andun ho. Hinubad ko na.
Bakit naman?
Natakot ho ako matapos ko mabasa yung diary ni Lola Alejandra. Baka mamaya kung anong hilingin niya sa akin, kung anong hilingin niya kapalit. Ayokong gumanda kung ganon. Ayoko.
Esper. Esper. Ang tanging hiling ng Lola Alejandra mo ay ang lumigaya ka. Isuot mo ulit ito.
Ayoko ho. Matutulog ako ngayong gabi na hindi ko suot ang kwintas.
Hindi mo ako matatakasan. Kahit anong gawin mo. Ikaw ay ako. At ako ay ikaw.